Guys, kantahin natin ang Bini.
Bini Birocha.
Bibiro. Di ganyan, ganito oh. Uh, mahiwagang samalin na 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 na. Kanyang tunay na pagtingin. Uh, mahiwagang samalin na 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 na. Ang itang puso'y nag-iisa.
Ah, ganto.
Ganyan. Hindi binibirot siya.
And the coconut nut is a giant nut. If you eat so much, you get very fat. It's a coconut nut is a business nut.
It's a delicious.
It's a nut nut. It's a
Isa nut. A nut!
Ah, ganito, ganito. Na na na, na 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 na, sumasaya. Pag mula na makita ka, nawawala ng pangangamba. Pag ika'y kapiling na, person na in love with you, parang isang pantropiko.
Ah.
Ah, ganito.
Ah.
Eh, na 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 na, nahuhulog ang loob, di na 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 na, natututo sa noon, sa nakaraan, muti ng lahat.
Nalimutin ang lahat.
Ganto, ganyan.